Let there be light, let there be sky, let there be earth and sea.
Let there be fruits, let there be stars, oh let all creation be. And then let there be children to live as stewards of beautiful earth.
Sa ikalabing isang taon ng pagdiriwang ng Arkidiyosesis ng Maynila ng panahon ng paglikha, pagnilayan natin ang kahalagahan at layunin nito at kung paano tayo makikiisa. Ang panahon ng paglikha o Season of Creation ay isang pagdiriwang upang pasalamatan ang Diyos na tagapaglikha. Kilalanin ang kanyang walang hanggang pagmamahal at pagkalinga sa lahat. Noong twenty sixteen, idineklara ni Papa Francisco na ang buong simbahang Katolika ay makiisa sa pagdiriwang ng panahon ng paglikha o Season of Creation. Binigyan ng diin ni Papa Francisco ang mga panganib na haharapin ng mga kabataan o mga susunod na henerasyon. Kaya ang tanong niya, anong uri at kalagayan ng mundo ang iiwan natin sa susunod na henerasyon? Hinihikayat tayo na aralin ang Laudato Si, isabuhay ito at ipagdasal ang mundo at ang mga namumuno na siyang gumagawa ng desisyon para sa kinabukasan ng sangnilikha.
Ang panahon ng paglikha ay magsisimula sa unang araw ng Setyembre na itinalaga din ni Papa Francisco bilang pandaigdigang araw ng panalangin para sa Sangnilikha o World Day of Prayer for Creation. Hanggang ikalawang linggo ng Oktubre ang araw para sa mga katutubo o Indigenous Peoples Sunday. Ito ay isang pitong linggong pagtutok sa panalangin para sa ecological conversion, pag-aaral ng panlipunang turo ng simbahan, lalo na ang Laudato Si, at sama-samang pagkilos upang tugunan ang hinagpis ng mundo at ng mga dukha. Hindi nakaila sa atin ang tumitinding pagbabago ng klima na nagdudulot ng iba't ibang kalamidad, kahirapan at pagdurusa, pagkasira ng ating likas na yaman at sakit. Lumalaganap ang pagwasak sa kultura at kabuhayan ng mga kapatid nating mga katutubo at mga lumad. Patuloy ang harassment sa mga kumukontra laban sa mga industriyang sumisira sa ating likas na yaman. Tumitindi at lumalakas ang pagtangis ng ating mundo at ng mga dukha. Paano tayo magiging instrumento sa paghilom at pagprotekta sa mga biyaya ng Diyos? Nawa ang pagdiriwang natin ng panahon ng paglikha ay maging daan ng sama-samang paghilom ng ating mundo. As Pope Francis said, to hope and act with creation means living an incarnational faith, sharing in the suffering and hope of others, and embracing the expectation of bodily resurrection in Christ. As children of the Father, through faith and baptism, our lives, empowered by the Holy Spirit, can become a song of love for God, humanity, and creation, finding fullness in holiness. Ang pananampalataya natin at ang pangangalaga at pagkalinga sa sangnilikha at samot-saring buhay ay hindi mahihiwalay na ugnayan sa isa't isa. Naway ipalaganap natin ang pag-asa at tapat tayong kumilos na palaging isinasaalang-alang ang tamang pakikiugnayan sa biyayang kalikasan.
Tawag sa kasal. Ang mga sumusunod na ikakasal.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu.